Good morning, good morning. Dito kami sa ano, Silang. Ito, Silang po. Cavite. Nagbubuko kami ni boss. Ah, ito. Ah, buko juice muna. Diba? Yung oras pa lang. Yung oras pa lang, boss. Oh, alas 8. Mag-alas 8 pa lang.
8 na?
Mag-alas 8 pa lang. Quarter to 8. Oh, dito na kami sa Silang, oh. Lakas si boss, lakas. Talagang hibi-hibi pa. Grabe ang ano niya, pasakit sa hita eh. Pahibi-hibi pa eh. Eh, okay lang yan eh. Yan ang gusto niya. Kami. Ayan, buko. Okay, buko, buko. Buko muna. Yan sila ate, oh. Ate, ang ganda ni ate, oh.
Channel 2 yan, channel 2.
Mahiyain si ate. Pero pag ano yan, pag boyfriend niya, hindi mahiyain. <laughs> Pag boyfriend niya, hindi mahiya. Stop over muna, buko. Hindi sila ate, oh. Magkano na ate yung buko sa inyo? 25?
Mura na ulit.
<laughs> Oh, eh, ganun lang talaga eh. Wala tayong magagawa eh. Ganun nga, minsan pag dating na December, Oh, mataas, oh.
Mahal po talaga.
Eh, December yun eh. Kailangan talaga ano eh. <laughs> Si ate. Yan oh. Boss ko, oh, talagang buko muna, buko, buko. Sa highway to, sa highway.
Okay, thank you, thank you. Good morning, good morning sa lahat dyan, sa mga, lalo na sa mga bikers. Shout out po sa mga taga West C5 at saka sa <clears throat> Full Circle, mga bikers dyan, sila boss, mga boss ko dyan, ha. Good morning, good morning sa inyo po. At saka mga ano, mga taga West C5, ha. Good morning, good morning sa inyo dyan. Mga idol ko dyan. Marami yan dyan. Yung 50 saklista dyan. Good morning sa inyo. Mga lalakas nyo. Kahit saan kayo talaga, oh. Kahit mga matataas na akyatin, talagang inaakyat nyo. Mga 50 saklista. Sila Nap Agana, tsaka si Sir, thank you po sa lahat ng mga ano dyan, mga bossing ko dyan, ha. Sa C5 Extension. Good morning, good morning. Ikot lang kayo dyan, dahan-dahan lang sa pag-ikot. Thank you po sa lahat ng mga followers.